Isang maikli ngunit matindi na video animation tungkol sa mundo ng social media influencers at vloggers. Ipinapakita kung paano ang ilan sa kanila na malalakas kumita ng pera ay ginagamit ang kanilang impluensya para i-promote ang sugal online, online casino, e-sabong, betting apps. Isang influencer, luxury car, branded items, masayang lifestyle, nagpo-promote ng easy money mula sa sugal. Sa kabilang screen, isang ordinaryong Pilipino, construction worker, estudyante o nanay, nanonood ng video sa murang cellphone. Nahuhumaling ang manonood, gumagastos ng baryang dapat ay pambili ng pagkain. Unti-unting lumalalim sa utang. Nagkakabenta ng gamit, nag-aaway ang pamilya, lumuluha ang mga anak. Habang tumatawa ang influencer na nagpapakita ng mga luxury travel at gadgets mula sa sponsorships, ipinapakita namang unti-unting bumabagsak ang buhay ng mga manonood, baon sa utang, nasira ang relasyon ng pamilya. Fade out mula sa kumukutitap na screen ng influencer, papunta sa madilim na bahay ng isang pamilyang wasak dahil sa sugal. Sa huli, isang matalim na linya ang lilitaw. Kung sino ang malakas kumita, sila pa ang malakas manira ng buhay. Huwag maging biktima ng maling impluensya. Isang influencer na naka-sports car, hawak ang cellphone, masayang nagla-live. "Mga kaibigan, dito na kayo, easy money, wala kayong talo, jackpot agad." Isang ordinaryong Pilipino, tricycle driver o construction worker, nanonood gamit ang lumang cellphone habang pinapawisan sa init ng trabaho. Ang impluensya sa social media. Ang viewer ay sumusubok maglaro ng sugal app. Una, nanalo ng kaunti, tuwang-tuwa, bumili ng load, utang sa kapitbahay para muling makapusta. Sunod na eksena, palaging talo, nagbenta ng appliances. Anak umiiyak kasi wala ng pagkain sa mesa. Samantala, ang influencer ay masayang naglalakbay abroad, nagpapakita ng branded items at malaking kita mula sa sponsorships. Habang sila'y yumayaman, matinding away ng mag-asawa dahil sa utang. Tinatanggal ang kuryente ng bahay dahil hindi nakabayad. Ang nanay anak ay umiiyak, sumisigaw. "Dahil sa sugal na yan, sinira mo ang pamilya natin." Nakangiti, hawak ang malaking tseke o luxury bag, mas marami ang nasisira ang buhay. Fade out mula sa cellphone screen ng influencer, papunta sa madilim, tahimik na bahay ng isang pamilyang walang makain. Tunog ng notification ng influencer livestream, masayang tawa, kumukupas. Kung sino ang malakas kumita, sila pa ang malakas manira ng buhay.
Huwag maging biktima ng maling impluensya. Influencer na nakasakay sa kotse, nagla-live sa phone, sa social media. Kung sino pa ang malakas kumita, sila pa ang malakas mang-impluensya. Mahirap na tao nanonood sa lumang cellphone, nadadala sa promo ng sugal. Isang pindot lang, isang pangako ng mabilis na pera. Pero kapalit, mabilis ding kapahamakan. Ordinaryong tao unay nanalo, pero sunod-sunod na talo. Nagbebenta ng gamit, nagkakautang. Habang sila'y nagpapayaman, mas lalo namang naghihirap ang mga naniniwala. Pamilyang nag-aaway, umiiyak ang anak, nawalan ng kuryente. Ilang pamilya na ang nawasak, ilang buhay na ang sinira dahil sa sugal na kanilang iniendorso. Influencer nag-e-enjoy sa luxury items, cut to madilim na bahay ng mahirap. Mag-ingat, huwag maging biktima ng maling impluensya. Tigilan ang sugal, protektahan ang pamilya. Kaliwa, influencer, naka-sports car, naka-shades, nagla-live sa phone. Kanan, mahirap na tao, tricycle driver and construction worker, pawisan, nanonood gamit lumang cellphone, split screen, parehong close-up sa mukha. Sa social media, kung sino pa ang malakas kumita, sila pa ang malakas mang-impluensya. Influencer hawak cellphone. Easy money, mga kaibigan. Jackpot agad, walang talo. Mata ng mahirap na tao, kumikislap, nahuhumaling. Quick zoom in sa screen ng cellphone na nag-aalok ng sugal app, falling into the trap. Una nanalo ng 100, tuwang-tuwa. Sunod talo, talo, talo. Bumibili ng load, umutang sa kapitbahay, nagbebenta ng rice cooker at TV. Mabilis, biglang bumigat, dramatic beat. Isang pangako ng mabilis na pera. Pero kapalit, mabilis din kapahamakan. Pamilya nag-aaway, asawa. Puro kasugal, wala ka nang inuwi kundi problema. Anak umiiyak, walang pagkain sa mesa. Tauhan nakaupo mag-isa sa dilim, hawak cellphone, talo na naman. Influencer naman ay nagbubukas ng regalo, luxury bag, may caption, "Salamat sponsor." Habang sila'y nagpapayaman, mas lalo namang naghihirap ang mga naniniwala. Anak sumisigaw, "Sinira mo ang pamilya natin dahil sa sugal na yan." Ilaw ng bahay pinapatay, disconnection ng kuryente, malakas, emosyonal, bumabagsak ang tono. Cellphone screen ng influencer, masayang live. Fade out, papunta sa madilim na bahay ng mahirap na pamilya. Pamilya magkakasama, tahimik, nakaupo sa dilim. Kung sino ang malakas kumita, sila pa ang malakas manira ng buhay. Huwag maging biktima ng maling impluensya. Influencer, masaya, naka-sports car, naka-live sa phone.
Mga kaibigan, easy money lang dito. Jackpot agad, walang talo, download na. Sa social media, kung sino pa ang malakas kumita, sila pa ang malakas mang-impluensya. Mahirap na tao, tatay worker. Nanonood gamit lumang cellphone, pawisan, nangingiti. Tatay, bulong sa sarili. "Subukan ko nga. Baka dito ako swertehin." Nag-click sa app, unang laro, nanalo ng 100. Tatay, masaya. "Yes, panalo, madali lang pala." Isang pangako ng mabilis na pera, pero kapalit, mabilis ding kapahamakan. Sunod-sunod na talo, bumibili ng load, umutang, nagbebenta ng appliances, asawa, galit, umiiyak. Puro kasugal, wala ka nang inuwi kundi problema. Anak, nagugutom, umiiyak. "Papa, wala na tayong pagkain." Influencer nasa beach, nagpo-post. "Thank you, sponsor, another blessing." Habang sila'y nagpapayaman, mas lalo namang naghihirap ang mga naniniwala. Tatay mag-isa sa dilim, hawak cellphone, muling talo. Anak, sumisigaw, luhaan. "Sinira mo ang pamilya natin dahil sa sugal na yan." Ilaw pinapatay ng Meralco, disconnection. Asawa, nakatulala, umiiyak. Screen ng influencer na masayang nagla-live, nag-fade out papunta sa madilim na bahay ng mahirap na pamilya. Kung sino ang malakas kumita, sila pa ang malakas manira ng buhay. Huwag maging biktima ng maling impluensya. Tigilan ang sugal. Protektahan ang pamilya. Kaliwa, influencer naka-sports car, naka-shades, masayang nagla-live. "Mga kaibigan, easy money, download na." Mahirap na tatay, pawisan galing trabaho, nanonood sa lumang cellphone, namamangha. Close up sa mukha nila, side by side. Tatay nag-iisip, "Subukan ko nga." Close up ng cellphone screen, Sugal app interface. Mabilis na montage, pindot, jackpot sound, nanalo 100. Tatay tatalon sa tuwa, talo, galit, ulit pusta, bumibili ng load, umutang sa kapitbahay, nagbebenta ng rice cooker at TV, nasa resort, nagpo-post ng luxury lifestyle, eksena sa hapag, walang pagkain, anak umiiyak, asawa sumisigaw, puro kasugal, tatay tahimik, hawak ang ulo, tulala, habang sila'y nagpapayaman, mas lalo namang naghihirap ang mga naniniwala. Anak humahagulgol, "Sinira mo ang pamilya natin." Ilaw pinapatay ng kuryente, slow motion, dramatic. Tatay natutulala sa dilim, hawak cellphone na walang laman ang balance. Nakangiti sa live stream, hawak luxury bag, may caption, "Thank you, sponsor."
Screen niya nag-fade out, madilim na bahay ng pamilyang wasak, pamilya magkakasamang nakaupo sa dilim. Kung sino ang malakas kumita, sila pa ang malakas manira ng buhay. Huwag maging biktima ng maling impluensya. Influencer naka-sports car, naka-live sa phone, mga kaibigan, easy money lang, jackpot agad, walang talo. Easy money daw? Upbeat, biglang cut to dramatic piano, mahirap na tatay nanonood sa lumang cellphone. Sa social media, kung sino pa ang malakas kumita, sila pa ang malakas mang-impluensya. Tatay nag-download at nanalo ng 100. Yes, panalo ako. Sunod-sunod na talo. Bumibili ng load, umutang, nagbebenta ng gamit. Isang pangako ng mabilis na pera, pero kapalit, mabilis ding kapahamakan. Talo ulit. Asawa umiiyak, sumisigaw. Asawa, dialogue. Puro kasugal, wala ka nang inuwi kundi problema. Anak umiiyak, walang pagkain. Pamilya ang nagsasakripisyo. Habang sila'y nagpapayaman, mas lalo namang naghihirap ang mga naniniwala.
Anak sumisigaw, "Sinira mo ang pamilya natin, pinapatay ang ilaw ng bahay." Disconnection. Click. Biglang dilim. Wasak ang pamilya dahil sa sugal. Influencer nagpo-post ng luxury bag. Caption: "Thank you, sponsor." Screen niya nag-fade out. Madilim na bahay ng mahirap. Kung sino ang malakas kumita, sila pa ang malakas manira ng buhay.
Sa social media, kung sino pa ang malakas kumita, sila pa ang malakas manira ng buhay. Huwag maging biktima ng maling impluensya. Impluensya. Sugal. Social media truth. Real Talk PH. Pamilya muna. No to gambling. Life lessons. Short Film PH. TikTok story. Pinoy content. Huwag maging biktima. Protect family.